Ano ang inflation at bakit tumataas ang presyo ng bilihin? Isang 1,700-word documentary content sa wikang Filipino. Sa paglapit natin sa tindahan, palengke o grocery, may napapansin tayong unti-unting pagbabago. Ang mga bilihin ay tila dahan-dahang nagmamahal. Ang dating 50 pounds na gulay ay nagiging 60 buwan, ang pen o na pamasahe ay nagiging 12, at ang 100 na budget sa isang araw ay parang hindi na kasya. Ang tawag sa phenomenon na ito ay inflation. Pero ano nga ba talaga ang inflation? Bakit ito nangyayari? At bakit tila hindi na bumabalik sa dating presyo ang karamihan ng bilihin? Sa dokumentaryong ito, susuriin natin ang inflation, ang tahimik ngunit makapangyarihang lakas na humuhubog sa ekonomiya at sa pang-araw-araw nating buhay. Hahatiin natin ito sa malinaw na bahagi upang mas maintindihan ng bawat Pilipino. Ano ang inflation? Sa pinakasimpleng kahulugan, ang inflation ay ang pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga bilihin at serbisyo sa isang ekonomiya sa paglipas ng panahon. Kung tumataas ang presyo, bumababa ang purchasing power ng pera. Ibig sabihin, mas kaunti na ang kayang bilhin ng piso kumpara dati. Halimbawa, noong 2010, ang 100 ay kayang bumili ng 2 kilong manok. Pagdating ng 2024, baka kalahati na lang ang mabili mo sa parehong halaga. Ito ang epekto ng inflation. Hindi nagbabago ang halaga ng pisikal na pera, pero lumiliit ang tunay na kakayahan nito. Inflation rate, sinusukat ang inflation sa pamamagitan ng inflation rate. Halimbawa, kung 5% ang inflation ngayong taon, ibig sabihin, sa average, tumaas ng 5% ang presyo ng mga pangunahing bilihin kumpara noong nakaraang taon. Sino ang nagsusukat ng inflation sa Pilipinas? Ang Philippine Statistics Authority, PSA, ang naglalabas ng official inflation report buwan-buwan. Ginagamit nila ang Consumer Price Index, CPI, na sumusukat sa presyo ng mga karaniwang binibili ng isang pamilyang Pilipino, tulad ng bigas, isda at karne, gulay, kuryente, tubig, pamasahe, upa, gamot, tuition fee, etc. Ang basket of goods na ito ang nagiging basehan kung tumataas o bumababa ang inflation. Bakit nagkakaroon ng inflation? Maraming dahilan ang inflation. Hindi ito basta-basta lumilitaw. May mga puwersang nagtutulak dito, local man o international. Number 1, demand pull inflation. Ito ang pinakamadalas na dahilan. Nangyayari ito kapag mas marami ang gustong bumili kaysa sa dami ng supply. Halimbawa, Pasko, eskwela at back-to-school season, panahon ng bonuses, turismo o peak seasons. Kapag tumaas ang demand, lalo na kung limitado ang supply, tataas ang presyo. Simpleng paliwanag, maraming gustong bumili, kulang ang produkto, kaya nagtataas ang presyo. Number 2, cost push inflation.
Nangyayari ito kapag tumaas ang gastos ng mga negosyo, kaya napipilitan silang taasan ang presyo ng kanilang produkto. Ilan sa mga dahilan: pagtaas ng presyo ng langis, pagtaas ng presyo ng kuryente, pagmahal ng imported materials, pagtaas ng pasahod, minimum wage, pagtaas ng buwis, pagtaas ng gastos sa transportasyon. Halimbawa, kung tumaas ang gasolina, tataas ang delivery cost. Kung tataas ito, tataas ang presyo ng tinapay, gulay, karne, halos lahat. Number 3, supply shock inflation. Ito ang biglaan at hindi inaasahang pagbaba ng supply ng isang mahalagang produkto. Halimbawa, bagyo na sumira sa mga pananim, digmaan na nagpahinto sa supply ng langis, pandemya na nagpatigil sa paggalaw ng mga goods, African swine fever na nagpamahal sa baboy, bird flu na nagpamahal sa manok. Kapag biglang nabawasan ang supply, kahit hindi tumaas ang demand, tataas pa rin ang presyo. Number 4, monetary inflation. Ito ang inflation dahil sa dumadaming pera sa sirkulasyon. Kapag masyadong maraming perang umiikot pero hindi tumataas ang produksyon ng bansa, tataas ang presyo ng bilihin dahil maraming pera pero kaunti ang produkto. Ito ang dahilan kung bakit kontrolado ng Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, ang pag-imprenta ng pera at ang interest rates. Cebu, paano naman na nakakaapekto ang inflation sa mga Pilipino? Ang inflation ay hindi lamang konsepto sa libro, araw-araw natin itong nararamdaman. Number 1, bumaba ang halaga ng sahod. Kung ang inflation ay 6% pero ang increase sa sahod mo ay 3%, ibig sabihin, mas mahirap ang buhay kaysa noong nakaraang taon. Hindi sapat na tumataas lang ang sahod, dapat mas mataas ito kaysa inflation. Number 2, lumalaki ang gastos ng pamilya. Ayon sa datos ng PSA, ang pinakamalaking naapektuhan ng inflation ay ang pagkain, pamasahe, kuryente, tubig, gamot, renta. Para sa maraming Pilipino, ang budget na pang isang linggo ay nagiging 4 na araw na lang. Number 3, mas nahihirapan ang maliliit na negosyo. Kapag tumaas ang raw materials, mas maliit ang kita. Kapag tumaas ang gasolina, mas mahal ang delivery. Kapag tumaas ang sweldo, tataas ang gastos sa operasyon. Kaya maraming maliit na negosyo ang napipilitang magtaas ng presyo o magsara. Number 4, tumataas ang interest rates. Kapag malakas ang inflation, tinataasan ng BSP ang interest rates. Dahil dito, sumasakit ang pag-utang, lumalaki ang hulog sa bahay, tumataas ang credit card interest, mas nahihirapan ang mga negosyong umutang. Pero ginagawa ito para pababain ang inflation. Bakit hindi basta-basta bumabalik sa dating presyo? Madalas marinig sa palengke, "Hindi na talaga ibabalik sa dati ang presyo niyan." Bakit nga ba? Number 1, sticky prices, matitigas na presyo.
Kapag tumaas na ang gastos ng negosyo at tinaasan nila ang presyo, mahirap na itong ibaba dahil may bagong wage rate, may bagong presyo ng gasolina, may kontrata o bagong bylaws, mataas na ang rental, mataas na ang kuryente. Kahit bumaba ang inflation, hindi agad bumababa ang presyo. Number 2, chain reaction sa supply chain. Isang produkto equals maraming pinagdaanan. Tulad ng tinapay o gulay, dumaan ito sa magsasaka, trader, transporter, wholesaler, retailer. Kung tataas ang isa, lahat maaapektuhan. Number 3, psychological pricing. Kapag nasanay ang tao na magbayad ng mas mataas, hindi na humihingi ng rollback ang iba, lalo na sa pagkain, pamasahe, bilihin sa sari-sari store, basic goods. Ito ang tinatawag na price anchoring. Paano kinokontrol ng gobyerno ang inflation? Hindi man pwedeng pigilan ang inflation ng 100%, maaaring itong kontrolin at pababain. Number 1, patakaran ng Bangko Sentral, monetary policy. Ang BSP ang pangunahing tagapigil sa inflation. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng pagtaas o pagbaba ng interest rates. Kapag mataas ang inflation, tinaasan ang interest. Kapag mababa, ginagawa namang mas mura ang utang. Pagkontrol sa dami ng pera, binabawasan ang pera sa sirkulasyon para humina ang demand. Number 2, patakaran ng gobyerno, fiscal policy. Kasama dito ang pagbabago sa buwis, subsidies para sa bigas o langis, pag-aangkat ng produkto, pag-monitor sa presyo, paggastos sa mga proyekto. Kung may sapat na supply, bumababa ang presyo. Number 3, pag-import ay makakulangan. Kung kulang ang bigas sa Pilipinas, mag-aangkat. Kung kulang ang sibuyas, mag-i-import. Marami mang issue sa importation, ito ang mabilis na paraan para ibaba ang presyo. Number 4, pagpapalakas ng lokal na production, ito ang pangmatagalan. Irrigation, fertilizer support, modernong kagamitan, murang transportasyon. Kapag malakas ang agrikultura, mas mababa ang presyo ng pagkain. Ano ang epekto ng inflation sa ekonomiya? Number 1, masama. Kapag masyadong mataas. Kapag mataas ang inflation, nagreresulta ito sa kahirapan, kakulangan sa budget, pagbagal ng negosyo, kawalan ng hanap buhay, pagbaba ng investments, pagkalito sa ekonomiya. Ito ang dahilan kung bakit ayaw ng gobyerno ang matataas na inflation. Number 2, kapag katamtaman, pero hindi ibig sabihin ay masama ang inflation. Sa katunayan, ang ideal inflation rate ay nasa 2 to 4%. Bakit? Nagpapakita ito na umuunlad ang ekonomiya, nagkakaroon ng galaw ang negosyo, lumalago ang sahod, may motivation ang tao na magnegosyo. Ang masama ay sobrang taas o sobrang baba, inflation space deflation. Ano ang magagawa ng ordinaryong Pilipino laban sa inflation? Hindi natin kayang pigilan ang inflation, pero may magagawa tayo.
Number 1, budgeting, limitahan ang gastos. Gamitin ang 50-30-20 rule of thumb. Number 2, pag-iipon, mag-ipon ng paunti-unti kahit maliit. Mas mabuting may emergency fund. Number 3, pagpapalago ng income. Pwede sa pamamagitan ng freelancing, small business, skills upgrade investments. Number 4, pag-iwas sa utang, lalo na kung mataas ang interest rate. Number 5, pag-aaral tungkol sa financial literacy. Kaalaman ang pinakamalakas na sandata laban sa inflation. Conclusion: ang inflation ay katahimikan na may malaking epekto. Ang inflation ay hindi sigaw, hindi lindol, hindi bagyo. Ito ay tahimik na pag-angat ng presyo na unti-unting sumasakal sa budget ng pamilyang Pilipino. Pero sa likod nito ay mga puwersang nagsasama-sama: demand, supply, gastos sa produksyon, presyo ng langis, pulisya ng gobyerno, at ekonomiyang pandaigdig. Mahalagang maunawaan natin ito dahil ang inflation ay bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Nasa presyo ng bigas, pamasahe, tuition, kuryente, gamot, renta, lahat ng bagay na bumubuo sa ating kabuhayan. Ang tunay na laban sa inflation ay hindi lamang nasa gobyerno o Bangko Sentral. Ito ay nasa bawat Pilipino, sa tamang paghawak ng pera, pag-unawa sa ekonomiya, at paghahanda sa hinaharap.